Dito po tayo ngayon sa National Rally po. Ayan po, mga kabalen, daming tao dyan, oh. Nandito po tayo sa
EL Cabalen Vlogs by Sunny Santos.
Halina't ating saksihan ang buhay dito sa probinsya.
Ayan po, mga kabalen, nasa ano tayo, bungad na po ng circle. Ayan na po yung mga kapatid na ano, halos nandito na po yung mga kapatid. Bungad na po ng circle yun, no? Karami ng mga kapatid nandito. Mamaya-maya po papasok tayo sa loob. Daming tao rito. Kami po, naligaw na kami, mga kabalen. Hindi na namin makita yung mga taga-Rona. Nandito na po kami sa bungad, mga kabalen. Dami po, oh. Ayan pa po, dami pa po dumarating, oh. Dami pong dumarating, oh. Daming tao, mga kabalen, oh. Sobra po, yung daming tao, dami. Kapal nila, oh, ayan, oh. Hanggang doon po yan sa puno, hanggang doon sa mga puno na yun, oh. Yung iba, nagtotolda na lang. Dami pong tao.
Brad, Brad.
Tuloy-tuloy pa rin.
Mga miss, mga miss. Woo! Bawal dyan! Bawal dyan, bawal doon sa may butas.
Wala na.
Bawal po, bawal.
Napipigilan sila, no? Nagpi-feedback. Anyway, panawagan po sa mga dumadalo sa National Rally for Peace sa Davao City, sa mga opisyal ng pamahalaan, isulong ang kapakanan ng taong bayan. Live po sa Davao City, si Madeline Villar Monatillo. Mads?
Titinatinan mo sila Kuya BJ mo. Titinatinan mo sila Kuya BJ mo.
Maraming salamat. Yan po si Madeline Villar, direkta mula sa bahagi ng Davao City.
Mukhang maganda rin ang panahon sa Davao.
Masyado, pero tuwang-tuwa. Nung nandun na sa bahagi ng Quirino Sabi at galing pa po kami ng Polillo Island.
Ano? Samantala, all systems go na rin po ang National Rally for Peace dyan po sa Ilocos Sur. Ha? At nandun ho ang ating reporter. Dyan ho sa Quirino Stadium sa Vigan, si Erlo Bringas. Erlo, naimbag nga bigat, Erlo.
Eh, makikita rin natin ngayon.
Naku, naimbag nga bigat na Kuya Jen, Kuya Nelson, no? So, kanina pag umaga, ay masayang masaya na yung ating mga kababayan na nandito ngayon sa Quirino Stadium para dumalo nga dito sa gagawin National Rally for Peace. Marami sa kanila, Kuya Jen, Kuya Nelson, ay madaling araw pa lang nandito na sa venue at nakapila na hanggang sa araw, yung mismong oras na sila ay papasukin na dito sa loob. Kanina natapos na yung first part ng kapayapaan sa ating Hanggang sa ating bansa at panawagan din na lagi nga na dapat manatili ng ating bansa at para din sa ikauunlad ng ating bayan at mapakinabangan nga naman sa mga Pilipino. Yung unang update mula rito sa Bantay, Ilocos Sur, dito sa isa sa mga venue nito ng National Rally for Peace dito nga yan sa Quirino Stadium. Balik sa inyo.
Pero yung Ilocos, eh, diyan ka sumama mga taga Baguio.
Kuya Jen?
Ay, diyan ka sa Ilocos na sumama taga Baguio. Inaakala ko yung mga taga Baguio, no? Kung sumabay sa Isabela na ito, ibang bayan na po ang kumilos. Higit na nakarami ito. Nakikita niyo na po yung bilang ng mga pumupunta. At ang totoo, hindi lamang po ito mga kaanib sa Iglesia ni Cristo Nelson, no, ha? Sapagkat ito po ay naging open po para sa lahat. No? Ito pong National Rally for Peace na ito. Hindi lamang po ito mga kaanib sa Iglesia ni Cristo. Kahit po hindi kaanib sa Iglesia ni Cristo na ang layunin po ay kapayapaan, abay kasama din po, Nelson.
Tingnan nyo, baka mga nandiyan sila. Tingnan nyo.
No, ha? Yan po ang lagi namin binabanggit sa inyo. Ano pa? Ha? Ayun. Magbabreak muna tayo. Sige po. Magbabalik pa po ang ating special coverage. Yan muna ang mahalaga ang pala.
Sa kasalukuyang henerasyon, marami na ang nag-viral. Dahil po yan sa kanilang ginagawang pagtulong sa kapwa. Pero mas marami ang tumutulong kahit walang nakakita. Kaya naman kung ikaw ay may kilala na grupo o individual na may natatanging pagresponde sa lipunan at maging sa kalikasan, mag-text lang sa 0915-415-1035 o mag-email sa responde@net25.com at magpadala ng mensahe sa ating Facebook page at Net25 TV. Baka kayo na ang susunod nating Certified Peace Responder.
At ito, kaya pa rin naman, masaya-masaya yung ating mga kabayan dyan, ano ha? Ay, then, okay, standby ka lang dyan, ha? Okay, balikan nga natin. At balikan natin ang ating mga kabayan. Okay pa? Walang tigil po ang pagdagsa ng mga kabayan natin sa ating lalawigan para makiisa sa gagawin ng National Rally for Peace ngayong araw. Punta tayo sa Caraga Region, si Cecil Galiaga. Magandang umaga, Cecil.
Oo, wala kami.
Po ang ating pagbabalita sa araw na ito sa Mata ng Agila sa tanghali. Kaya tuloy-tuloy ho ang special coverage ng Net25.
At syempre pa, pakinggan pa rin natin at subaybayan ang mga pagbabalita ng mga kasama nating correspondent sa iba pang bahagi ng bansa.
At maging sa ating Radyo Agila 1062 ay naka-hook up din tayo. Ano, when nakikinig sa atin.